Siya si Marsh, isang aso na naging pagala-gala. Kita niyo naman sa pangangatawan niya na sobrang payat niya, na halata na talaga nagsusurvive lang siya sa buhay, na tipong lumilipas ang bawat araw, hindi man lang nakakakain. Sobrang bakat na bakat yung mga buto niya, kaya inilapit siya sa amin ni Ma'am Liana, yung reporter. Kung pwede nga daw ay matulungan siya, kaya dali-dali namin na pinarescue si Marsh. Pinakuha namin siya kay Sir Kelvin sa Caloocan. At laking pasasalamat naman namin dahil may nag-step up agad para i-adopt si Marsh. At yun ay si Sir Alden at Ma'am Ira. Kahit nung una, parang nagdadalawang isip kami kasi ang lugar nga nila La Union. Alam niyo naman sa panahon ngayon, kahit saang lugar naman, hindi mo na masabi kung safe pa ba. Pero alam ko marami din nakakaalam sa inyo na sa mga bandang parte nga ng lugar na yon, marami ngang mga kumakatay ng aso. Pero yun nga yung point dun eh, wala talaga sa lugar yan, nasa tao pa rin yan. Kaya bilib naman kami talaga dahil all the way from Caloocan to La Union at sa bawat pag-update nila sa amin, yun naman ang araw-araw na pinagpapasalamat namin. Kasi tignan nyo naman, sobrang laki na ng improvement ni Marsh. Bukod sa nagbago na yung pangangatawan niya, from payat, tumataba na, at kitang-kita nyo naman siguro sa video na to na sobrang mahal na mahal siya ng pamilya nila Sir Alden. Busog na busog siya sa pagmamahal, sa lambing, sa laro, at wala silang pili. Dahil kung pansin nyo, dyan sa bahay nila Sir Alden, iba-ibang mga breed ang kasama niya. Kumbaga walang discrimination na nagaganap at talagang hindi siya nakakulong, nandun siya sa bahay. Kung saan sila nakahiga, nakahiga rin si Marsh. Kaya sobrang saya talaga ng puso namin na hindi naging imposible ang lahat para kay Marsh, na nagkaroon siya ng second chance para mahalin ulit sa kabila ng naglipanan ng mga bad news ngayon at animal cruelty. Sana kahit papano makabawas ito sa mga iniisip at nararamdaman ninyo na meron pa rin namang happy story. At isa na dito yung kwento ni Marsh. Kaya maraming maraming salamat po sa laging panonood, pagsuporta niyo po sa amin dahil may isa na naman tayong aso na nabago ang buhay. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.